Lalaking pumasok naman sa isang apartment ng walang permiso, arestado matapos mahulihan din ng hinihinalang shabu. Kinilala po ang suspect po na isang 45 anyos na lalaki at residente ng Daro, Dumaguete City. Ayon po sa report na natanggap ng Dagupan City Police Station, pumasok umano ang lalaki sa kwarto ng apartment ng nag-report ng walang permiso at agad na nirespondihan ng otoridad. Nang kapkapan ng suspect, nakumpiska rito ang nasa 2 gramo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa tatlong heat sealed transparent plastic sachet na nagkakahalaga ng nasa 13,600 pesos at improvised glass tooter. Ang mga piraso ng mga ebidensya ang masusing nailagak din sa inventory habang nasa kustodiya na ng otoridad ang nasabing suspect.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.